Sunog, oh. Sunog dito sa Malaya. Sa Malanday, oh. Yung mga tao kaya sa loob, hindi makakalabas sila, dapat palabasin. Labas!
Kanina pa po kami tumawag. Nagkaabala pa po ninyo pangalan ko.
Sunog dito sa Malanday, oh. Dito sa Malaya, malapit sa FEU. Nako. Sunog dito sa Malaya, Malanday. Bumbero, walang bumbero dito. Bumbero, nako, ang laki na ng sunog. Bumbero dito sa Malanday, Malaya. Bumbero dito sa Malanday. Yung mga tao din sa inyo, nakalabas na ba? Walang bumbero. May mga tao pa doon. Bumbero dito sa Malaya, Malanday, malapit sa FEU. Bumbero dito sa Malaya, malapit sa FEU College. Marikina, Marikina, sunog. Naku, walang mga bumbero. Tatawid na ang apoy. Init. Sunog dito sa Malaya, oh. Laki ng apoy na, oh. Sinara mo doon. Ang laki ng apoy, oh. Ito yung mga
Open ko na yung budget, sir, ah.
Sunog dito sa Malaya.